Kong malaman kung totoo ang mga sinabi sa akin ni Elena. Simeon, sabihin mo sa akin kung ano ang totoong nangyari sa aking ina.
Batid kong masasaktan ka lamang sa katotohanan ito. Hindi ko ibig saktan ka, Esperanza.
May alam ka nga. May alam ka pero hindi mo sinabi sa akin.
¿Tienes una hija con esta mujer?
No sé de qué habla. Umalis ka na dito!
Kung hindi mo kukunin ang anak mo, hindi ko rin siya kailangan!
Kung ano man ang ipinabatid sa ni Elena, yun ay totoo. Batid kong yun ay nanggaling sa kanyang ina. Sina Senyor Juancho at Hernando ang pumaslang sa iyong ina. Nandun ako. Nakita ko ng paslangin ang iyong ina. Ikaw ay anak niya. Kaya kinandili kita. Hindi ko matanggap ang malubhang nangyari sa iyong ina.
Napakasama ng aking ama. At ang higit na masakit, si Tio Hernando. Itinuring ko siya na parang ama. Yung pala, siya mismo ang bumaril sa aking ina. Pinalaki nila ako sa kasinungalingan. Naging mabuti at mapagmahal ako sa kanila.
Tama lang ang desisyon ko na bumalik sa banwang ito. Dahil dito ako nababagay. Ang dugo ng mga taong nandito ay ang dugong dumadaloy sa aking ina na pinaslang ng mga dayo.